For today's video mga kakenshi ay magre-repair tayo ngayon ng grass cutter. Honda GX35 po yung model ng grass cutter na to. Ito po ay 4 stroke. So yung grass cutter na to ay dinala po dito sa atin at pinapa-repair po kasi ayaw po umandar. Pinilit po nila itong paandarin kaya nasira po nila yung recoil assembly or ito po yung binubunot para umistart yung makina nito. So yan, recoil assembly po yan, di na po siya sumasabit. At yun na nga, at binuksan ko na yung kanyang recoil assembly gamit yung 4mm na Allen wrench. So yan po yung bolt dyan, meron po yung tatlong Allen bolt. Tatanggalin lang po yan lahat. So ayan, at natanggal na natin yung tatlong Allen bolt. So ito po yun. So next step natin ay tatanggalin naman natin mismo yung recoil assembly para ma-check natin kung ano nga ba yung problema nito. At yun na nga, at nabali nga yung bakal na sinasabitan ng gear. Tapos chinek ko na rin kung mayroong pang oil yung unit na to. Kasi matagal na tong di na check ng may-ari. Yan, napansin ko yung dipstick, eh wala na siyang gaanong oil. Ayan. So try nating silipin. Ang dilim, pasensya na. <laughs> Ayan, sa nakita sa camera, wala na po talaga siyang oil. Meron man pero kaunti na lang, kulang na po yan para sa unit. So dagdagan na lang natin yan mamaya ng oil. So yun na nga, ito dito tayo banda sa may crank assembly, dito sa may recoil. So ito yung kanyang gear. So dyan po sumasabit yung recoil assembly. So ito po yung recoil assembly. Nakikita nyo yung tabingi na yan na bakal or spring. Dyan po sana yan sumasabit sa gear. So yan po yung nasira, tapos nabasag na rin yung plastic. Kaya pinapalitan ko ng bago sa may-ari. So ito naman po yung nabili niya na bago. Ayan, ina-assemble ko na po para matesting na natin kung sumasabit na ba yung ating bagong recoil assembly. So yun, kagaya ng ginagawa natin sa dati natin mga vlog, kung paano nyo po tinanggal yung mga tornilyo or mga pyesa, ganun nyo rin po isasauli para mabalik po siya sa dating posisyon. Ayan, sa side naman na to, binuksan ko po yung carburetor kasi yung gasket niya po ay maluwag. Tapos linagyan ko po siya ng gasket maker or gasket seal para po hindi po siya mahirap paandarin. Kasi napansin ko po kaya nasira yung recoil assembly kasi nahirapan pong paandarin nung may-ari kasi nga merong singaw yung kanyang carburetor. So lininisan ko na rin, tapos inayos po yung mga iba pang pyesa nito.
Ayan, sunod po na ikakabit natin ay yung cover po dito sa top head kasi binuksan ko po yan kasi tiningnan ko yung spark plug kung okay pa ba, pati yung mga connection sa ignition coil. Bali meron lang po itong isang allen bolt dito sa taas. So ito lang po yung ikakabit nyo at tatanggalin pag gusto nyo tanggalin yung head cover. Tapos sunod naman po ay balik na natin yung filter na lininisan natin. So madali lang po maglinis ng filter na ganito na foam. Sabunan nyo lang po, tapos pagkatapos yung sabunan ay buhusan nyo lang ng gasolina, tapos pigain nyo lang po, tapos pwede nyo siyang ibalik. So yan, try na natin. At yun na nga, tapos na natin siyang ma-assemble lahat. So yan, one click lang at umandar agad yung ating grass cutter. So ayos naman yung ating pagkakagawa, pagre-repair nitong unit. Sana magustuhan po ng may-ari. At yan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel kung may natutunan po kayo at nasasayan po kayo sa aking mga video. At paki-like and share na rin po yung ating Facebook page. Ayan, maraming salamat. Keep safe po always.